Dapat mong malaman ang Ebanghelyo ng Panginoong Jesu-Cristo, ang mabuting balita ng kanyang pagliligtas. Dahil ang tao ay may hindi mabuting kalagayan, kailangan ng pagliligtas ng Diyos. Ang unang lalaki at babae na nilikha ng Diyos ay nanirahan sa Hardin ng Eden. Sila ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos, taglay ang kamalayan sa sarili, katalinuhan at kabanalan. Nasa mabuting ugnayan sila sa Diyos hanggang sa sinuway nila ang kanyang utos, na huwag kainin ang bunga mula sa punong kahoy ng kaalaman ng mabuti at masama. Dahil sa kanilang pagsuway, ang sumpa ay dumating sa mundo at pumasok ang kasalanan sa sangkatauhan. Bawat taong isinilang pagkatapos noon ay may taglay na kasalanan at sirang kalikasan. Ayon sa Roma bilang lima, talata labing dalawa. Ipinahayag ng salita ng Diyos na ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ito ang ikalawang kamatayan sa lawa ng apoy ayon sa pahayag bilang dalawampu talata labing apat hanggang labing lima. Ang ating kaluluwa ay walang kamatayan at dahil sa ating makasalanang kalikasan at kawalan ng kakayahang tubusin ang sarili, tayo ay magdurusa ng walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Kailangan natin ng tagapagligtas upang matugunan ang hinihinging katwiran at kabanalan ng Diyos. Ayon sa Hebreo bilang sampu talata isa hanggang lima. May tanging pangalan at daan na ibinigay sa silong ng langit para sa pagtubos, pagpapatawad at pakikipagkasundo ng tao sa Diyos. Isang pangalan ang ibinigay ng Diyos upang ang tao ay tumanggap ng kaligtasan. Ayon sa Gawa bilang apat talata labing dalawa. Sa pangalan ni Jesus, ang bawat tuhod ay luluhod at ang bawat dila ay magpapahayag na siya ay Panginoon. Siya ang tanging daan, ang katotohanan at ang buhay. Siya ang ipinangakong tagapagligtas ng sangkatauhan, ang kaisa-isa at bugtong na anak ng Diyos, walang hanggan at lumikha ng lahat ng bagay. Ang anak ng Diyos ay nahayag bilang anak ng tao upang mamatay sa krus at muling mabuhay. Ang kanyang katawang inihandog at dugong walang dungis na dumaloy sa krus ay naging minsan at magpakailanmang haing pangtubos, pagpapatawad at muling pakipagkasundo ng tao sa Diyos. Ayon sa Roma bilang lima, talata walo hanggang labing isa. Tayo ay naliligtas sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoong Jesu-Cristo at sa kanyang Ebanghelyo. Ayon sa Efeso bilang dalawa talata walo, Juan bilang anim talata dalawamput siyam.
Kung nais mong tumanggap ng kaloob na buhay na walang hanggan, nararapat na talikdan mo ang maling pananampalataya o masamang gawin ng buhay. Sumampalataya ka sa Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap sa kaisa-isa at bugtong niyang anak na si Jesu-Cristo bilang iyong Panginoon at Tagapagligtas. Magtiwala ka sa lubos na biyaya ng kanyang Ebanghelyo, ang mabuting balita ng pagkakatawang tao, kamatayan sa krus, at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesu-Cristo para sa ating kaligtasan. Manalangin ng taus-puso. Ayon sa Roma bilang sampo, talata sampo, sapagkat ang tao'y nananampalataya mula sa puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. Gagabayan kita na manalangin. Ulitin mo ang aking sasabihin ng may pananampalataya mula sa iyong puso at ipahayag ng iyong bibig. Ama naming Diyos sa langit, tinatanggap ko ang iyong kaisa-isa at bugtong na anak na si Jesu-Cristo bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Panginoong Hesus, ako'y nagtitiwala sa iyong ebanghelyo ng pagliligtas. Maghari ka sa aking buhay at baguhin mo ako sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Panginoon, salamat sa pangako mong walang hanggang buhay at ang kasaganahan nito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang iyong tunay na pananampalataya ay may matibay na katiyakan ng iyong kaligtasan. Pinangako ng Diyos na tayo ay may buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. At hindi na natin haharapin ang hatol ng ikalawang kamatayan, sapagkat tayo'y nakatawid na mula sa kamatayan patungo sa buhay. Bagamat maaring mamatay ang ating pisikal na katawan, muli itong bubuhayin ng Diyos, at ang sino mang sumasampalataya ay hindi mamamatay magpakailanman. Ayon sa Juan bilang labing isa, talata dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim. Hawak ng Diyos ang hinaharap, walang makakaagaw sa atin mula sa kanyang makapangyarihang kamay. Wala ring anumang makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus. Ang Espiritu ng Diyos ay nananahan at nananatili sa atin hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesu-Cristo.
Ang nais ng Diyos sa iyo bilang isang anak at Kristiyano ay magpabautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng paglulubog sa tubig. Ayon sa Mateo bilang dalawampu't walo, talata labing siyam. Lumago ka sa biyaya at sa kaalaman tungkol sa ating Panginoong Jesu-Cristo. Manatili ka sa Kanya at sa Kanyang mga salita bilang malinaw na patunay ng iyong pananampalataya at pag-ibig sa Diyos. Manalangin, matuto sa Biblia, at makipagkaisa sa kapwa Kristiyano na sumasamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan. Pagpalain ka ng Diyos sa pangalan ng Panginoong Hesus na may kakayahan at pagnanais na ikaw ay mapabuti ng higit pa sa iyong hinihingi at iniisip.